Hinay gamay ka, maligsan si nanay.
Na ya. Meron pa na.
Ano, nay?
Kaya na masakit
Doon niya.
Ano oras ba yung singa na? Yung kani ba, imong kuan wala pa?
Na, mamitas kami ng gulay. Sulod dito nanay, nang tawa tong garden.
Hmm.
Nang tawa dito sa sulod.
Oh, kita ko na ah. Kaya lang kay
Eh, mamitas si Dunya Buding ng ano, ng alugbati.
kaya lang kay nag-garden-garden.
Ayan.
Inubos man gyapon sa liwat.
Sa garden. Sa rooftop garden. Ayan. Ito yung ating mga gulay dito sa rooftop. Taas na yung ano ko, malunggay. Ayan. 'Di ba? 'Di ba may mga sili oh.
May, may sili man may sili man to.
Ayan yung sili. Oh, sili na mahaba.
Ini nga sili na yan malipot ah.
Oh, malipot kag mahaba. Uy, pataasan mo ng ano, putol. Ng ganyan.
Matasan.
Ari na mayo.
Yan, pitasin na yan yung kalabasa. Maliit lang.
Maliit dito.
Oo.
Bakit ganito siya, oh, brown?
Napabayaan ko kasi. Kaya nag-arikotoy. <laughs> Pwede na yan panghalo sa laswa. Mm. Saluyot. Mm, Tanggalin mo yung mga saluyot. Lahat ng mga ano para dumami.
Makain dito, Ras?
Opo.
Hindi man to makain sa amin. Ala, ipang ano, sagbot man eh.
Saluyot yan. Nasagot.
Oo, sa Cebu.
Saluyot yan na puti.
Dami-dami nito.
Iba man yung ano, iba man yung saluyot yan.
Ganito nga.
Oy, oy, saluyot. Saluyot yan na puti.
Lo, ano sa luyot ni Dire? Lo, kadaghan na ni sa Cebu, Ras.
Mm. Mm.
Hindi yan kinakain, ay.
Hindi yan kinakain. O, hindi kainin natin.
Opo, ganyan.
I-try natin kainin.
Ha? Kinakain pala yan dito?
Mm, kinakain yan.
Ano ko, kinakain siya.
Mm. Di ba?
Eh, yang tagas-tagas mako anak ma. Naka? Ito ba?
Ambot. Hindi, hindi ko alam.
Buwak?
Ano to? May som.
Mm, putulin mo na yung malunggay.
Hmm.
Oh.
Mm.
Flowers for me.
Mm, Flowers for me.
How about this?
Wag yan, wag yan.
No need. This one.
Hmm, wag na.
Hoy, labot. Ang mag-inara.
Anong mag-ina?
Ang mag-inara, oh. Ayan sila, oh.
Labot ko.
Ah, ang anak.
Panga mo ako.
Ang anak.
Kalahi daw siya namin.
Nalingaw ba?
Videoan mo rin sila doon, oh.
Ayan.
Naglalaro.
Aray.
Ang buhay namin sa ano, Maynila.
Ang buhay dito sa Maynila. Ganyan lang. Oh.
Ako sunod, kalaban ni Ren Ren.
Kasi, ano lang sila, tawag niyan.
Yeah.
Busy-busyhan. Ang mga tao dito.
Kain na te. Kain na te.
Relax lang.
Ay, ate, hindi niya nakita yung ano niya kanina. Checkmate.
Mm.
Ito pala.
Yata ging naong nimo Jamaica eh.
Tayo, Angel Didin. Sabi siya kanina.
Makapaningot dahil naras na og lakaw-lakaw lang ba dito sa gawas.
Uy.
Dapat, dapat wala tayong checkmate, checkmate.
Di, ma, hindi na siya makapaminsan.
Pwede yan. Ses yan eh.